Kaila de ka nako day? Kaila de ka nako? Sure.
Di na.
Oh, taka lang.
Sticker ba?
Nagpalo de mo. Sure. Nagpalo de. Kasi nga mo dong? Kasi nga mo? Oscar?
Galing! Ang galing!
Kaya sa Oscar di ka? Ikaw dong, kasi nga mo dong?
Wiki.
Ha?
Wiki. Ah, pareho nga.
Pareha di tagngan di ay.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Be, sticker be.
Kaila de ka nako dong?
Kaila.
Sure.
Wiki lang ka.
<laughs> Uy, gini ko day. Kaya nag-unsam di ko Facebook. So karon asa mataron?
Portland, Portland.
Asa taron?
Portland.
<laughs> Asa day taron dong?
Portland, Portland.
Ha? Portland di ay no taron sa Facebook. So karon di ba Bermans maron? Ano? Wala gyud manaygon no, manaygon di ko no. Manaygon di ko sa. Kung taw kira manguyog mo. Okay ra manguyog mo. Manaygon ta. Sure ka? Sure ba?
Gigi na.
Ah, kuha ko sticker ah. Ah. <laughs>
Yay!
So tayo kani kani dong ba para sa man manaygon taron kani atong gamiton.
Okay, okay.
Ah. Ah.
Bukan apa lalatak ini?
Oh, so manaygon lagi ta na unsa. Ay kabalaka. Manaygon lagi talaga.
I am the one, the way you
Papilit ako dayon. Ako ya, ako ya.
Ay sa ay sa ay sa.
Ako ya, ako. Ako ya.
Eh.